Ang tunay na kaibigan, hindi ka sisiraan. Kapag nag-aaway kayo, hindi ka niya itsismismis ang mga kahinaan mo. Kaya nga kaya tinatawag na magkaibigan para magdamayan, hindi para magplastikan. Ika nga sa isang kasabihan, ang kaibigan parang pera. Pag mas marami, mas masaya. Pag kulang, nakakalungkot. Pag naubos, nakakaiyak. At pag peke, hindi tinatanggap.